Yan ang signal number 1 mga kasuyo. Ako ko'y na lang. <laughs> Mga suyo, lap-lap lang no. Uy, sariwa. Iris T, hindi pala nagtago. Yay! Pati yung John Paul, hindi rin nagtago. Kanito isa, John Alfred. Puro kay Boss Alan. Ang mga bangka rito natitira, tatlo. Bukod tangi. Pang-apat itong barko. <laughs> Yo, what's up mga kasuyo? Bagyong Paulo na. Kabog na ang Bagyong Paulo dito sa Dinahican. Ito po ang ating hatid na balita ngayong araw na ito. Ayaw, di ma. <laughs> Pusit. <laughs> Pupunta ako ng fishport mga kasuyo. Kasi naghahanap ako ng ulam. Titingnan natin kung may tinda. Ang tanong kung may tindang isda. Maghahunting tayo ng isdang talimago. Luluto tayo ng ginanga. <laughs> Lakas ngayon, no? Tingnan pati natin yung fishboat, no? Ito yung mga bata. Pasol. <laughs> Lakas ng hangin ngayon. Signal number 1. Ang infantry area. Ito sa Dinahican. Yan. Oh, lakas. Lakas ng hangin. Ah. Walang pasok ang mga bata. Pero kanina may pasok. Tapos nung lumakas ng ulan, saka pinapauwi yung mga bata. <laughs> Kaya, ayun, may isda tayong mabibili. Ayos. Yung barko mga soyo. Hey! Bah, talaga nga. Maski maulan ay ito'y walang hiwat ah.
Aba, ay lalong malaki ang kain pag maulan.
Talaga.
Lap, lap. Ano ko lang?
Matindi itong aking kumparing ito eh, talagang nayaman na lalo. Nayaman lalo sa pagninegosyo. Aba, ilalati yan. Pabili ako.
Abay, pag hindi pa naman.
Sariwa eh. Sarap. Mura. Magkano kilo nito? Kuya?
Aba, iklak. Sabi lak.
Yabong, tanggalin mo yung talakito.
Abay, kasama yun. Kaya nga lap-lap naman.
Patingin nga ako, patingin ako po sa ano niya.
Oo. Oh, bakit niya pa mukha ko saan?
Aba, hindi na magtagpan ka na.
Oh.
Kailangan na ginawa nila ako na
Aba, marami yung isda ngayon.
Ako tilaw talaga ito.
Patingin ako, patingin.
Eh, ano eh.
Ha?
Ako din talaga ito. Pati yung alang.
Wag na, wag na. Isama mo na.
Ano?
Wala akong yun anak.
Ta, ito masarap po. Aray, sinamay.
Ano, pasabay ka na.
Ito masarap pa. Magkano kilo dyan ate?
Ay, sa Maynila po dadalhin.
Ano? Ha?
Ang padala ko po sa Maynila.
Ah. Ito. Ano yung bisugo? Ay, luma na. Masarap sana. No, ito. Kala ko takla. Naunahan ako na. Ay, bossing. <laughs> Maghanap tayo ng ulam. Walang ulam eh.
Kaya nga din pipiliin.
Ito mga ulam eh. Ulam. Ulam. Yun nga oh. Yung maliliit. Eh, kinuha na ni ate lahat. Wala ko. Papadala daw sa Maynila. Sana masarap po. Kuha na natin. Sariwa pa man din. Ikahuhuli. Sarap sana nito mga soyo. Lap-lap lang oh. Uy, sariwa.
Oo, no, hindi yan, hindi yan.
Sarap. Sarap niyang tinula. Ano eh? Lagyan na, kulang lang. Lagyan lang ng salay saka kuwan.
Sige, tuloy, ilagay mo na.
Malunggay oh. Nakibo pa ang buntot han eh.
Sige, ilagay mo.
Nakibo pa oh. <laughs> Sarap ay sana na yan. Dito tayo banda. Baka meron tayong mahanap ay. Sariwa mga soyo. Ah, tigas pa. Grubo to. Sarap.
Ah, isdang bato ang masarap. Pag ganitong tag-ulan, higop tayo sabaw. Puro man ito mga uto. Dito. Galunggong. Oh. Ah, ito. Magkano?
Yung malalaki, 300, sir.
Maliliit lang.
Ah, maliliit. Magkano maliit na?
300, dala na yan.
Wala na.
Ah, dalahan na 300.
Malaki, maliit po. Pamimili po kayo.
Mano po itala?
300. Mamaya, tingnan muna tayo dito. Baka meron pa dito. Pag wala ay iyon. Yun lang ang masarap sa bawan. Galunggong, kalalaki ng galunggong. Oh. Ang galunggong mga soyo, kalalaki. Buraw. Saray ang masarap. Saray. Wala tayong naunahan tayo doon sa kwan ah. Sariwa ah. Mura.
Salmon.
Ah, salmon maliliit. Sarap niya sigang. Ano pa tayo dito?
Yung nanganay ay 120 ay. Kalawi na 100 ko na lang.
Sayang yun ah. Naunahan tayo. <laughs>
158. Ang galing mo, tsaka lagyan mo ng konti ng tubig at ililipat natin yung yelo. Iyan, sa pakan.
Klaseng isda yan.
Tambang tabi.
Wala na tayong makan. Kuha na. Sayang to. Sariwan-sariwa pa man din. Buraw.
Dito ate, magkano? Dito.
250 yan.
250. Dito isang kilo. Tapos isang kilo din dito. Ah, dito ate, magkano? Pakuha na isang kilo dito te. Ano naman to?
Lagyan ko naman kung dito sa ano ah.
Ay, wala. Ha? Dito magkano?
Dito sa ganito.
Magkano?
Magkano daw?
Yan ah, 160.
160.
Isang kilo boss, dito matambaka.
Yun na lang.
Bossing.
Oh, isang kilo dyan. Ah, dito tay. Maliliit.
300 yan?
300. Hindi rin 250 din.
Ay, wala pa sa puhunan. Kumuha ka ng malaki, puhunan ko dyan ay 3 party. O, 250 kuya, isang kilo.
Ha?
250 isang kilo.
Dito 300. 300 ang kilo. Mga kasuyo. Okay na lang.
Anong vlogger mo? Anong kuwan mo?
O, tagal na ako dito, di mo pa ako kilala.
Aba, hindi. Anong kuwan mo?
<laughs>
Anong channel mo?
Bagay, bira tayong punta dito.
Hindi nga, anong channel mo? Alam ko vlogger ka, pero hindi ko...
Kasuyo, ArtVenture TV.
Ah, Kasuyo. Ano? Kasuyo ano?
Gawin mo 250 din para 500. Huwag yan pahak.
Sobra nito.
Huwag yan pahak. Mura lang yan pahak eh, 150 lang yan.
Aba, parang hindi ko mapagpili yun.
Nadadali mo pa sa
Dati, panahon ng panahon.
300.
Oh, yan o.
<laughs> Eh, ayos na yan.
260 pa pati. Ano, kasi wala akong tubo sa'yo. Kunting-kunting lang talaga. Ito kay Marian G.
So,
Galing. Oh, 250.
talaga ito. Oh.
Ano meron doon?
500. Oh. Ayos na yan, pangulam.
Thanks. Ano, boss? May kutsara dyan, oh. Tingnan mo.
Oo, ano ka na doon? Ano bossing?
Ano ito?
Lumot.
Ha?
Lumot. Ulam
Ah, kulambutan.
Lumot yan. Freezer naman kagabi.
Ah, magkano ito?
450.
450 ang kilo. Sarap sana yung adobo, no? Ito pusit naman. Malaki.
Alin sir, 250. Ang huli po, 250.
Nanay yung ata, naalala ko. Ama nining init.
Oh, no choice na nito mga soyo. Ganito talaga dito pag wala tayong isda. No choice. Bibili talaga tayo ng mauulam natin.
Mahal!
Walang pusit oh.
Ganito, pang ihaw.
Kahit mahal lang isda ngayon mga soyo ay bira pa rin kasi no choice. Oh, ba't nariyan ka na sa sulok? Wala kang tinda? <laughs> Minghoy ma, minghoy. Ah, okay na to. Bukas naman ay ngayon lang to, isang araw. Bukas ay tumawag si Amigo Vic sa akin. Kausap kami. Ay bukas ay palabas na rin sila mga kasoyo. Bukas. Kaya ito ay madali lang itong bagyo na ito. Signal number 1. Dito sa Infanta Quezon. Mahigit malayo ang bagyo mga soyo. Kung lumapit yun dito, eh, sos, mas malakas pa yun dito. Bugabog talaga dito. Oh, mas malakas sa kabila. Oh. Grabe ang bandong. Ah, signal number 1. Ang Infanta Quezon. Tayo, hindi mo lang matitinag tong malaking barko na to ba? Yan, may ulam na tayo. Bisugo, saka buraw, sariwa naman. Ah, grabe. Tapos dito. Bawal ako dito mag-video. Pero susubukan natin mag-video kahit bawal. <laughs> Yan ang signal number 1 mga kasuyo. Agokoy na lang. <laughs> Yan, makapag kuha na tayo. Makapag bulang lang na tayo nito. Ang katapat nito ay malunggay lang, malunggay. Malunggay sa kasalay. Ayos na, sarap na ng higop nito. <coughs> Bah, napakabasa ka. Subukan natin punta sa Fishport mga kasuyo. Silip tayo doon kung gaano kalakas ang hangin. Mahina kasi dito at gawa ng takip sa barko. Dami ngayon namimili oh. Okay. Bagyong Paulo. Ah, lakas. Malalit mga kasuyo yung ulan. Pag napasentro ang ating balat ay malalit. Yay. Dito lang tayo sa bungad at baka itong pa yung ating i-trike. Wala, may mga bangka pa pala dito. Iris T, hindi pala nagtago. Yay. Pati yung John Paul, hindi rin nagtago. Kaya ito isa, John Alfred. Puro kay Bus Alan. Ang mga bangka rito natitira, tatlo. Bukod tangi. Pang-apat itong barko. <laughs> Oh, meron pa daw isa. Maliit. Yan ay huwag lang malastra sa buya mga kasuyo. Gawa na pagka once na yan ay malastra sa buya, ay yan ang nakakatakot. Wawasakin ang bangka dito sa patabi. Meron lang kung magpapandar ka agad doon sa bantay bangka. Kung sino man yung bantay bangka diyan na dapat ay alerto. Dapat ay marunong magpatakbo ng bangka. Grabe oh. Jay.
Yoy! Tinutulak tayo patras ng hangin mga kasoyo. Ta! Yoy! Tinutulak tayo patras oh. Lakas ng hangin. Ito yung pahabol sa windmill mga kasoyo. Ang ito yon, ito na yung pinakaposte ng windmill, yung mga pakpak ay nauna. Yay! Talaga. Kakalawangin lalo ito. Yay! Ah, si Bay. <laughs> Hindi na naitago yung lalaki bangka. Lakas yan ha. Ah. Atras tayo, atras. Delikado. Oh, palikwas na tayo. Ay, lumakas na lalo. Agukol na lang. Oh, yun lang mga kasoyong update natin for today's video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, subscribe po na ang ating YouTube channel. Update dito sa Dinahican, Infanta, Quezon. Yun po ang ating hatid na balita sa araw na ito. October 3, 2025. Maraming salamat po. Pasok. <laughs> Visit. So yun, shout out kay Sir Paul Laguiras, kay Brother Manny, Sir Jaloe. Ingat po sa ating lahat. Kay Madam Mupan Fitness, shout out po. Sa mga silent viewers natin dyan. Magandang umaga po sa ating lahat. Na ganito lang talaga ang buhay natin. Diretso lang. So yun. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Salamat po sa lahat. Oh, anong saan punta mo? Ah, bakil lang pala, nag-yoyotor. Ayun. Thank you.